Magandang umaga mga ka-G T V. Well, pag-usapan natin yung tungkol sa recently kong nabasa online about N C A P na i-activate daw ulit siya sa mga ruta ng M M D A. This is including EDSA, Macapagal, Roxas Boulevard. So yung mga nabanggit ko na yon, pati pala Commonwealth. Commonwealth, sa Q C na yun eh. Pero yung mga nabanggit kong una, yun yung mga nadadaanan ko. So, i-activate daw nila ulit yung N C A P. So kapag ka nagmamaneho kayo along EDSA, sa mga nabanggit na lugar, dobleng ingat na lang kaysa ma-, kaysa mamultahan tayo nung hindi natin alam, makakuha ka na lang ng memo. Marami ang disagree sa N C A P na yan, including me. Kasi pwede siyang maabuso ng mga nasa gobyerno. Kumbaga pwede nilang gawing ano yun eh, gatasan. Kaya sa mga kapwa ko rider, eh doble ingat na lang sa pagmamaneho. Although ang ginagamit naman daw dyan ay yung mga camera nila na nakakalat sa kalsada. Uh, which we don't know kung saan nila pinaglalagay. Kaya kahit walang camera, maging maingat na lang. Mga bike lane yan. Simula kahapon, iniwasan ko na yung mga bike lane na yan. Pagka nasa EDSA ako, kahit traffic, iniiwasan ko yung bike lane. Kasi baka isa yan sa sabihin nila na magiging violation mo. Ano pa ba? Mga beating the red light. Tapos yung mga overloading sa motor, mali improper gear, like maling helmet or walang helmet. Yan ang mga magagatasan dyan sa N C A P na yan.
Ang alam ko sa N C A P, pagka may na-cite sila na violation sa'yo, ipapadala nila sa registered address mo yung violation. Tapos, parang online na lang ata ang babayaran yon. Kaya lang, ang problema, kung hindi updated ang address mo sa L T O, eh paano mo makukuha kung may violation ka man? Diba? Ang dami pa rin butas ng ano na yan eh. Batas na yan eh. Anyway, ingat-ingat na lang mga ka-G T V. Siguro ihinto ko muna dito yung video kasi traffic naman. So kung nagustuhan nyo yung video natin, pa-like na lang, tsaka pa-subscribe na rin sa channel natin, okay? At mag-upload pa tayo ng maraming useful videos sa ating channel. Alright, ride safe mga ka-G T V.